Purihin ang Panginoon. Welcome po sa Ang Katotohanan. Saan nyo man ito napapanood, sa YouTube o sa TikTok, maaaring sa Facebook o maaaring sa Red Note, ay mula po ngayon ay makakapakinig na muli tayo ng salita ng Panginoon. Ang ating pong dahilan ay mababasa sa Roma, Kabanata 1, talata 16, sapagkat hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Grego. Kaya mula po sa pagkakataong ito ay meron na pong muling pangangaral na gaya nito sa YouTube man, sa Facebook, sa TikTok, sa Red Note, at maaaring maging sa anumang posibleng tayo ay makapangaral sa social media. At kung kakayanin ay sa Instagram. Ako po si Carlos L. Hernandez Jr. Ito ang Katotohanan. Purihin ang Panginoon.